Ang ating planeta, ang Earth, ay umiikot sa kanyang axis, nagbibigay sa atin ng araw at gabi, season at klima ng mga panahon, at ng mismong ritmo ng buhay. Ngunit paano kung isang araw, tumigil ang pag-ikot ng Earth? Ano ang mangyayari sa ating mundo kung gayon? Ang pag-ikot ng Earth ay pangunahing bahagi ng balanse ng kalikasan. Kung biglang titigil ito, ang mga epekto ay magiging malagim na kalamidad sa buhay ng mga nandito sa mundo. Ang pag-ikot ng Earth ay lumilikha ng isang sentrifugal na puwersa na sumasalungat laban sa gravity malapit sa ekwador. Sa biglang tigil, ang puwersang ito ay mawawala, magdudulot ng pagbabago sa gravity at malupit na pagbabago sa mga kondisyon ng ating atmosphere. Ang atmosphere ay magpapatuloy sa paggalaw sa orihinal na takbo ng pag-ikot ng Earth, na magiging sanhi ng malalakas na hangin at mga bagyo. Ang mga resulta ay magiging mapanganib para sa mga ekosistema at may buhay sa mundo. Ang crust ng Earth ay hindi pantay at ang pag-ikot nito ay ang sanhi upang tayo ay magkaroon ng mga distribusyon ng bundok at anyong tubig sa ibabaw. At ang biglang pagtigil ng ating mundo ay magiging dahilan ng seismic activity, gaya ng mga lindol na magbabago sa topograpiya ng ating planeta. Ayon sa mga geologist, ang biglang pagtigil sa pag-ikot ng Earth ay magdudulot ng lindol, tsunami, at pagsabog ng bulkan sa pandaigdigang antas. Ang mga baybaying lugar ay lalong maging mapanganib. Ang buhay sa Earth ay nakikibagay na sa pag-ikot ng planeta sa loob ng milyon-milyong taon. Ang biglang paghinto ay maaaring magdulot ng pagkasira sa mga ekosistema at banta sa buhay ng maraming uri. Ang mga halaman at hayop ay nagkaroon na din ng partikular na mga ugali at adaptasyon bilang tugon sa siklo ng araw at gabi. Ang pagkabulabog sa siklong ito ay maaaring magdulot ng malawakang pagkamatay at pagbagsak ng food chain nila.